Good morning mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ay mga kajunk, nandito na naman tayo. Ikot tayo ngayon. At uh, maraming mga suki natin <laughs> naka, <laughs> nakaantay. Kaya mga kajunk, kaya tayo palagi ang inaantay. Ayan, ikutan muna natin sila para makuha na natin yung mga kalakal nila. Ayan, medyo malamig yung panahon ngayon mga kadyang kasi umulan kagabi. Kaya okay yung ano natin ngayon, ikot. Kulimlim yung panahon. Ayan. Kaya malamig yung ano, panahon. Kaya yan. Samahan niyo ako mga kadyang. At iikot na naman tayo. Ayan, nakaready na naman si Tora Tora. Ayan, nakaready na naman ang ating Tora Tora. Sa ating pandigma na timbangan. Ayan. Ayan, kalas-kalas na yung sidecar. <laughs> Magpapalit na tayo ng trapal. At uh, napupunit kasi sa karga natin. Ayan. Kapag uh, wala na tayong ano, tapos na tayo mag uh, <clears throat> pahakot. Ayan. Ayusin naman natin itong ano natin sidecar. Kalas-kalas na. <laughs> Lagyan natin ng bagong trapal. Ayan. Mga kadyang, samahan niyo ako. At mag-ikot tayo ngayon. Ayan. Makulimlim ang kalangitan. Parang uulan mga kadyang. Ayan, let's go. Ayan, napakaraming kalakal ni Bossing na tambak na. Ah, daming lata. one point five. Sako Bossing. Ito yung mga karton, lata. Ayan, dito tayo sa suki natin. Sa tagal na tayong hindi umikot na naman. Mga isang linggo na naman. Ayan. Ayan, mga katam, mga kalakal ni Bossing. Ayan, mga bote. Mga bote-bote, mga sa mantika. Ayan, suki natin si mga, mga suki natin. Yung mga suki natin dito. Ayan, mga kadyang. Ito, papunta tayo dyan. Dito sa kabila. Yan, sa kabilang street. Hindi tayo nag-iikot dyan. Puntahan natin ngayon yung mga suki natin dyan. Let's go!
Mga kadyang, kukunin muna natin yung kalakal doon sa kabilang street. Meron pala tayong naiwan doon. Puntahan muna natin. Kabila doon. Sa kabila. Doon. Bago tayo babalik dito. Meron pala tayong <laughs> kukunin doon. Yan. Para makapuno tayo pagbalik natin dito. Makapuno na tayo. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang.
Hoy.
Let's go!
Ako doon.
Oh!
Ang dami na eh, kasi alis ako bukas.
Ang dami na!
Oo.
Puro bote.
Bote tsaka mga ano yun yung plastic.
Ah, ah. Kasi punta kita doon, ha?
Kailan?
Ngayon, may, may pipikapin lang ako doon saglit. Oo, oh, pupunta, babalik ako dyan.
Kasi alis ako bukas na parang naiya.
Oo nga, oo nga.
Magulo na dun sa bahay ko, puno na.
Oo, oo nga, papunta nga ako. Antay mo lang ako doon. Oo, magtiwala ka lang. Pupunta lang, may pupunta lang ako doon. Oh.
Basta pumunta ka ha, baka hindi kasi alis na ako bukas ay dami noon.
Oo. Una, basta pag, pag sinabi ko, pupunta ako doon.
Dalawang sako na yung...
Oo, sige, sige. Basta sinabi ko, pupunta ako doon.
May kinakita kita, hanap ako ng hanap ng mga...
Oo, kasi, oh, oh, siyempre, nandun ako sa ilog. Sa ilog ako nag-ikot, sa ilog.
Hindi, ano, hanap na hanap ng hanap ako magbubote pa ko sa <laughs> sabi ko may kinakita kita.
Oo. <laughs> Oh, basta antay mo lang ako doon. Ah, kasi may pipick upin lang ako doon. Hindi naman ako mapupuno diyan kasi ano lang yun, dalawang suki lang. Oh, ha? Balik ako diyan. Antay mo lang ako, ha? Ah, suki natin mga kadyan kasi marami na siyang kalakal.
Hintayin kita ha. Kasi alis na ako bukas, sabi ko kaya nga parang nga nagagalit ng anak ko, puno na rin yung daanan.
Oo. Okay. Oo. Okay, okay. Sige, punta kita doon, ha? Okay, okay.
Pangako mo ha.
Ako, baka ako yan. Oo, sige. Ayan, so okay natin. <laughs> Ayan. Let's go na mga kadyan. May pipick upin lang tayo doon. Uh, dalawang suki natin doon. Tapos balik tayo dyan sa, sa ano natin. Kasi marami na daw siyang kalakal sa ano niya, bahay niya. Okay, let's go. Oh boy! Double purpose na negosyo mo. Ayan, so okay natin. Ayan, maraming kalakal siya. Ay, hindi natin nabalikan, mga dalawang linggo na.
Slipper mo, be?
Ayan.
Slipper mo, baliktad.
Ay, mga isda.
Ibaliktad ko eh.
Sariwa.
Aral ka na,
Parang si Bea rin yan eh.
Ayan, ganda oh.
be.
Magkano ang kilo?
Oo, aral ka na.
Saan mo
Awi.
Oh, ang galunggong.
in-enroll yan? Sa daycare?
Itong ano, ito matambaka.
Sa daycare?
Hmm,
Oo, doon sa may center.
Oo, doon lang naman.
hmm. Sayang, nandun sa misis, nandun sa misis ko yung ano, yung
Uy!
Ano siya, no?
pambili ng ulam.
Lakas kumain, te. Pag gusto kainin sa kantin na.
<laughs> Ayan. Hmm. Ay, marami ng karton siguro.
Ah, sinasama
Hindi na siya
Mga karton niya.
mo ba?
gaano kung ano, dumidede.
Ay, nakailaw pala tayo.
Hindi na.
Nakailaw.
Tapos kain ng kanin yan.
Ayan.
Kuha ka na siya lang kunin yan doon sa tindahan.
Hmm. Ayan, mga Wilkins. Ay, Ito, maraming karton bossing yung karton niya. Ayan. Ayan. Okay, mga plastic mo bossing para pili piliin na natin. Naging negosyo si bossing yan. Double, double racket.
Nasa ibabaw nila. Oo, pero
<laughs> Double racket.
yan.
Ayan, ayan. Ayan sila. Ito, napakadaming bote.
Ay, may kawali pa. Kawali. Dami. Ang dami. Sari-sari mga bote, plastic, may mga kawali. Ayan. Mga balde. Oh, may, may isda pa. Bili na kayong isda dito kay madam. Yan, mura lang. Isang one hundred lang ang kilo, galunggong. Yan. Dito lang yan sa side ng Sunnybrook two. Sa may malapit sa dulo. Ayan. Bili na kayo dito, mga suki. <laughs> Ayan si Bossing, oh. Ayan, ito. Si Bossing, meron daw siyang bote. Ayan, lalabas niya yung bote niya. Ito mga kadyang ko, mga lakad bulan. Kilala nyo ba yan? Gamot yan mga kadyang. Lakad bulan. Ah, sige Bossing. Lakad bulan. May papaya, malunggay. Ayan, mga bayabas. Sige Bossing, lalabas ito. Mga emperador. Hoy, si Dogi, oh, nagagalit, oh. <laughs> Nagagalit. Kunin muna natin mga kadyang, yung mga bote ni Bossing. Ah, sige. Sige. Oh, mga kadyang, sinusundan tayo nito yung tropa, oh. Ah? Ang dami na. Mo. Ah? Ayan mga kadyang, at palabas na tayo. Ito. Punong-puno tayo ng mga karton. Dami natin mga karton.
Ako nga isang katutak eh.
Ayan. Lalabas na tayo mga kadyang. Uh, ayan, naambo na nga. Naambo na. <laughs> Nagbura muna tayo. <laughs> Na full storage tayo. <laughs> Full storage. Ayan. Ayan, naambo na. Ayan. Papunta na tayo. Ayan, thank you, madam. Thank you. Ana, ana tayo. Let's go na. Let's go. Mga bote niya. Ito ba yung Wilkins? Wilkins?
Doon oh, ginawa niya.
Sa, sige, sige. Ito bote.
Tayo na yun.
Dapat. Sige, sige. Okay lang, madam. Sana yun. Dito. Dito tayo mga kadyang. Sa gilid ng ilog tayo dito. Sa dulo. Ayan. So, kinuha ni madam yung, ano, yung Wilkins niya. Ang daming papaya. Ang daming papaya dito. Mga malunggay. Yan, mga gulay.
Balik ka bo. Okay lang yan, bago naman yan.
Hmm. Okay na. Okay na, madam.
Hugasan naman nila.
Sa tubig lang ba yan? Tubig lang?
Oo.
Oo, sa tubig ng anak niya yan.
Kaso lang nakatambay lang dyan.
Hmm, tubig lang. Okay na. Okay na, madam. Bibilangin natin. Ako na, ako na. Ako na.
Wag mo na lang to ang isa, wala takip. Wag mo na isama.
Ah, di, okay lang. Kahit walang takip yan. Counted yan. Ito lang hindi, oh. Yan, dur durog, durog ng puwit, oh.
Oh, wag mo na lang. Wag na lang to.
Durog, durog ang puwit. Uh, oh.
Dami na sana yan kasi.
Sige. Hmm, hmm.
Di, di naman binibili yung
Hmm.
Dami na sana yan kasi
Hmm. Ayan, mga kajunk, mga suki natin dito. Ayan, mga Wilkins.
mga luma, natatakpan yung bago. Te, umalis na pamangkin mo?
So, dapat konti lang ito, mga Red Horse mga kajunk.
Dalawa pa, G.
Ayan, Red Horse.
Wala na?
Hmm? Ano?
Hindi na bibili ng kwatro.
Hindi na ako kaya, bossing. Hindi na ako kuha. Dalawa, wala pa isa para magsampo. Isa pa. Hmm, ayan. Ayan.
Ayan, sampung piso.
Ayan. Hmm, isang piso.
Bigay sa mga bata.
Ayan. Isang piso. Sino?
Ate Eileen.
Ate Eileen. Ah, o kaway, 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 kaway. Sa YouTube, kaway, yan. Kaway, yan na. Kaway, yan, yan, yan. Ayan, nagbenta yung mga ano natin, Buboy, yung mga Wilkins. Yan. Daming Wilkins. Ah, dyan, bayaran muna natin. Dami na nating Wilkins mga kadyang. Puro Wilkins na yung nagbinta sa atin. Ayan. Daming Wilkins. Ito, madami natin karton din. Karton, dami. Pupunta tayo dun sa kabila. Eh, sa ano, kabila doon, sa kabilang street. At doon si yung suki natin isang nasa lubong natin. Kunin natin yung kalakal niya. Ayan, let's go mga kajunk. So, puntahan natin niya. Puntahan natin. Mga kajunk, puntahan muna natin ang suki natin dyan. Ayan, si Dogi, oh, nag-standby dito sa gitna ng kalsada. Puntahan muna natin yung suki natin dyan sa loob ha. Ayan, yung suki natin. Ayan, marami ng kalakal. Oh. Ayan, kalakal nyo. Inaantay na tayo mga kajunk. Ayan. Baba muna natin to. Baba muna natin itong mga ano natin, mga karton. Ayan, napakadami natin karton. Kasi ampaw tayo mga kadyang, kaya no, wala tayong laman sa ilalim. Kailangan natin ibab eh, ano, ibaba. Baba natin muna to para malamanan yung sidecar natin. <laughs> Ayan, let's go. Ayan. Ay, naulan kasi, saglit lang, naulan. Ayan, sako-sako yung ano ni madam.
Yung ko nga, oh, yung mga ano eh.
Yung, oo. Kaya nga, naulan, saglit lang. Hindi tayo pwede magpaulan, mga, mga ano tayo.
Kaya nga eh.
Magkasakit tayo. Ayun, mga karton yan.
Oo.
Ayan, malanggana na yan, kasama yan.
Kasama lahat ka yan.
Kasama lahat yan.
Tinakpan ko na nga.
Ah, sige, sige. Ayun, dalawa sako yung ano, bote nyo. Uy, nakaharang ka.
Ay, alis. Uy, alisin mo doon.
Oo, oh, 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 nakaharang. Sige lang.
Yan,
Yan, tabi mo na lang dito, dito. Dito na lang sa gilid. Doon mo na lang, doon. Ayan dyan. Ayan, daming bote si Madam. Dalawang sako.
Sabi sa iyo, hindi ko nga binibili kanina, ilang napunta dito sa akin, hindi, may suki ako.
Uh, oo. Oo.
Kaya ko na nga, sabi ko may suki ako.
Grabe. <laughs> Saglit lang. Naulan kasi. Bilangin lang muna natin bote dito. Saglit lang ha.
Oh, bilangin mo.
Ayan lang. Ayan mga kadyang ito. Ito yung sidecar natin.
Sa kanya, piso yan eh, kaya hindi niya na ako.
Nahira, nahirapan tayo kasi nandun yung sidecar natin sa dulo. Saglit lang. Baka maka, ano tayo, makaharang tayo dito.
Ano yung kwan mo?
Ah. Yan. Sige lang, sige. Saglit lang, saglit lang muna. <laughs> Kaya ang daming karton yan, no?
Dami ko rin palang kwan.
Mga karton.
Marami sa akin.
Ha? Mga Wilkins, hindi ka nag-ipon Wilkins?
Ay, hindi pa.
Di pa? Ah.
Wala nang kwan eh, wala akong makuha. Magkano ganyan?
Ah. Ha? Lima. Lima. Limang piso isa. Hmm.
Kwan.
Diyan. Hele-helerang bote. Ayan, napakadaming bote mga kadyang. Hele-helerang bote. Ayan, ito pa. May mga one point five. Ayan, one point five. Ito, mga, mga karton tayo. Ayan, meron pa doon sa sidecar. Hinakot na natin. Mga planggana. Mga yero, aluminum. Ay mga kadyang, napakadami natin Wilkins. Ayan, nagbinta sa atin si tropa. Ayan, tropa. Oh. Nagbinta sa atin ng Wilkins. Napakadami. Ito. Ayan, mga karton. Ayan. Daming Wilkins. Ito, napakadami natin karton. Ayan. Sobrang daming karton. Tambak karton natin. Ayan, mga lata pa. Timba. Ayan. Mga, ayan, sa mga lagay ng plato. Ito. Puno na tayo. Mga one point five. Dami natin. Saka mga bote. Ito mga lababo. Ayan, kukunin pa tayo doon. Natira, natira yung timbangan natin doon. Ay, may mga karton pa tayo doon <laughs> sa loob. Ay, kunin muna natin mga kadyang. Pati kakamada natin to. Napakarami na nating kalakal. Ayan. Let's go. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ito, napakarami nating Wilkins. Napakarami nating mga cartoon. Yan, mga upuan, timba. Ito, dami. Punong-puno tayo. Ayan, may mga artist. <laughs> Oh, ayan, shout out, shout out. <laughs> Oh, ayan. Anong page mo, bossing? <laughs> Ayan, punong-puno tayo. Punong-puno tayo ng cartoon. Ayan, may mga planggana tayo sa taas. Ayan. Marami tayong one point five, mga bote, lata. Ayan, sa ilalim, mga kadyang. Ayan.
Pauwi na tayo. Pauwi na. Yan. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. God bless. Yan. <laughs> Grabe. Ah, <laughs> ah, yan na. Anong page mo? <laughs> Ang okay natin.
Sa Facebook lang po ako, Elmerson Pamesa lang po.
Ah, yan, okay. Oo, oh, sige.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Okay, bossing.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.